Marhaba, marhaba. Master Chef.
Nasaan ako nakaupo? Wala nang basta.
Butit dinagdagan natin yung ano, honey, yung manok.
Kaya nga eh.
May mas pataba pa lang.
Ang lakas kumain yan.
Na. زي أمس. Kuha.
اي ما عليك، chicken curry، لحمة بابا.
Kunin mo yung ano, yung alam mo yung isang malaki? Hada mushroom. Or I will put talaga hada. Showy. Kuha ka ng isang malaki. Dalawa na supot ng laham. Bale, tatlo ang kunin.
سويتي خبز؟ سوي عجين.
Ajina? Matayip tayo. Ito na yung sinasabi ko.
Di ay nalagayan ng sarap.
والله أقول يما الكاميرا أقول إيش
Thank you very much.
Darating rin yung ano,
Wala nang ibang lagayan.
Darating rin yung ano, waragin yung pabili.
Di ba ito yun?
Tapon lang naman yata yan. Walang basal. Isa lang ko na ito kasi marami.
Anong basal ba ilalagay? Yung ganyan o yung akdar?
Yung ganyan. Pero yung waragiya, kailangan ng basal akdar. Di ba? Oo. Pero wala.
Lagyan mo ng kusbara baldunes.
Hindi.
Yun lang?
Oo, yun yung sabi ko.
لحم أمس، اللحم أمس كان قاسي.
Gasil, soya?
قاسي. سويه كثير.
Ay, jada. Eh, ano dyan? I-defrost. Kasi igidir na natin eh. Kaya isalang ko na itong ano eh. Yung kuha ka ng plato ba?
Si nanay mo, ang maganda.
Ang ganda, ganda.
Anong oras na ba?
Ng
Alas 4 hani. Kaya nga.
Ito na naman tayo.
Karne nga.
At tarantan na naman tayo nito.
Oo. Tayo, kunin mo.
Alin?
Yung pinabili ko.